Hindi ka may tatlo pang kasaba, may banana.
Tinda mo yan, ay?
Banana. Yun na nga lang, ay apat. twenty lang isa, sir.
Magkano nito?
twenty rin.
twenty din. Ito, twenty din.
Hmm. Tigba twenty yan ka.
Pag naubos to, uwi na kayo.
<laughs> O, sir.
O, sige, bibili ko na lahat yan.
Umuwi ka na, Nay.
Para makauwi ka na.
Ay, oh, natutulog na si nanay.
Ha? Eh, kawawa naman si nanay.
Siyempre, ano pang gawin ko?
Buti pa si nanay, naghanap buhay eh.
Nakakulong.
Wala pala akong... Ayun. <laughs> Ayan.
Sir,
Salamat din, ay.
thank you, thank you.
Ano yan? Luto mo?
Ana, hindi. Binibili ko dun sa kinukunan ko nang gagaling na bali, Bulacan.
Ah...
Inaano ko na lang din. Bumibili ako sa kanya, dinala ko ko.
Ano, naglalako pa kayo?
Hanggang gulod. Tapos hanggang dito.
Grabe. O, sige, para makauwi ka na.
Ito sixty na, sir.
O.
Suklian kita.
Sa'yo na yung sukli niya, nay.
Yes.
Sige na.
Ah, sige, sir. Thank you.
Oo, huwag mo lang suklian.
Salamat, sir.
Thank you din. Ingat ka, nay.
Salamat.
Habang we, nagpapakarga kami ng ano, ah, M-Gas, si nanay nandito nagtitinda.
Naalalayan ko lang yung iba kong pautang dito.
Oh, may pautang pa kayo. Oh, kagaling naman.
Mga kasamahan din na lang naman nila.
Ah,
Wala pa. Kasi pag wala ka puro tiyaga, wala.
ayan na. Okay. Magkano?
seven hundred ninety-five. Parang ba kayo, sir?
Ah, paresibo na lang. Pakarga kami ng ano eh. Ah, ubusan kami ng M-Gas. Sige na. Sumampa ka muna, ha?
Sige, Nay. Suki. Sige, Nay. Thank you po. Kawawa naman si nanay eh. Ah. Let's go sa gogo.